Morning everyone! Ayan, welcome back po sa ating munting channel, Lhorie D M Magalpoc Vlogs. And for today's video po, ayan, nandito na po kami sa labas at tayo ay mag-scout. Kasama ulit ang team. Don't forget po our ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. So today is ano, scouting and ayan po mga kalingap namin. Ayan, first time natin dito makarating kay ano, kay Tatay Santos, yung mag-asawang uh, bulag. So ayan, uh, may dala po tayong ano, si Brother Paas, may dalang uh, bigas. Ang bigas ng buhay. Si Ate Kat nandito. Ate Kat, shout out. Shout out sa'yo, Ate Kat. Love, love. <laughs> So ayan, ang ating mga B-boys andun sa unahan. So nakarating na rin tayo sa lugar ni Tatay uh, Batas. Makikita na natin si Mariel. Naalala niya si Mariel, tayo ay uh, sponsor ni Mariel that time kay Kuya Bobby T V one four three. So nabalikan natin, tingnan natin kung uh, malaki na. Malaki na si Mariel. Yan, andun na si Kuya Bal. Ayan o. Oh. So maganda pa rin. Maganda pa rin yung bahay ni Mariel. Sana nandito si Mariel para makita natin yung nating uh, scholar at ang ating nabigyan ng sponsor during that time. Ayan. So first time natin, at least nakapunta na tayo dito kila Tatay uh, sa mag-asawang uh, bulag. Ayan. So meron tayo ditong uh, bigas. Ayan. Galing kay Kuya Bal. Ang bigas ng buhay. Ayan si Gilbert. Si Gilbert andyan.
Hello po mga kalingap.
Shout out, shout out. Sana nandyan si ano, sila. Wala sila.
Wala, parang walang tao.
Yun lang. Gusto ko makita si Mariel.
Mhm.
Kasi si Mariel is ano eh, sponsoran ko yan eh, nung mga school supplies niya, uniform, kay Kuya Bobby.
Talaga. Ngayon, ngayon mo pa lang sana makita.
Oo, ngayon ko lang sana makita kaya bumaba ako eh.
Sayang. Sayang.
Mm-mm. So wala daw po.
Wala naman tao.
Wala daw po yung sila tatay, anong pangalan nito? Santos. Ayun, si Tatay Santos. Shout out po.
Maraming salamat. Pa-subscribe po ang aking ano channel.
Po si ano, si Miss Lhorie D M.
Yan.
Siya po mga kalingap yung ano, nag-sponsor kay Mariel.
Mariel. Yan.
Kaso lang po mga kalingap, wala na si Mariel. Kaya nanghihinayang si Miss Lhorie.
Mm-mm. Kaya nga eh. Akala ko pa naman makikita ko siya dito kasi first time ko. Kaya bumaba ako. Kasi sabi ko, opportunity ko na na makita ko ng personal si Mariel. Ang ating uh, nabibigyan ng sponsor nung una siyang mag-aral yan. So, complete uniforms and uh, school supplies yung naipapahatid natin sa kanya. And every time na may kailangan siya sa kanyang mga gamit. Yan.
Mga kalingap.
Takbo si, ano, si Engineer Agul. Yan, nananakbo.
Yun, mga kalingap po si Engineer.
Nanakbo si Engineer.
Bumalik.
Ang ganda pa po ng bahay nila, oh. At uh, kahit na sila ay mga bulag, no, talagang maayos na maayos pa rin yung bahay nila. Malinis. Malinis ang kapaligiran. Ito mga halaman nila, ayan. Brother Paa, shout out. <laughs> Dala po ni Brother Paas yung ano, bigas ng buhay. Ayan, para kila Tatay Santos. Ayan. So nakakabilib po sila dalawa, no, kahit na po sila ay ano, mga bulag na, mag-asawa silang bulag ay talaga naman pong maayos na maayos ang kanilang bahay. Yan. Yan, meron silang alaga dito. Ayan, may alaga silang pabo. Ay, grabe. Mga kalingap namin, nandun po, natagpuan natin sila Tatay uh, Santos, yung mag-asawang bulag. Nandyan po sa baba, naglalaba po pala dyan sa, sa may ilog. So, sinundo po sila ni, ano, ni Kuya Bal. At abangan po natin ang kanilang ano, pag-ahon. Uh, Pag-ahon dito sa taas po. Napakasipag po ng mag-asawa na yun. Ayan, ayan na po silang dalawa. Ayan, kasama pala nila si Mariel. Ayan. Kasama nila si Mariel. Ayan. Ayan, naglaba po sila sa baba. Ayan, si uh, asawa ni ano, Tatay Santos. So ayan, ano po ulit tayo? Ayan. At uh, sundo na po natin sila Tatay Santos. So ayan, mag-ano po tayo? Magbe-behind the scene. Ayan, nandun na po sa unahan na si Kuya Bal. So ayan, uh, mga kalingap natin at mga viewers natin. First time ko, sabi ko nga po, first time natin makarating sa bahay nila Tatay Santos. Ayan. Kaya sama po tayo. Sama tayo mga kalingap at mga viewers natin na uh, suking tigpaminaw, sabi ni Kuya Bal. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama at nakarating tayo.
Ayan, dyan po si Kuya Bal, napagod na. Kasi kanina pa po siya takbo ng takbo. Tay, hello. <laughs> Napagod na po si Kuya Bal, naupo na lang doon.
Nakakapagod din pala itong magmahal.
Oo nga, ay, hindi ganun. <laughs> Ngayon ka palang napagod. Ako pagod na pagod na. <laughs> Humugot pa si Gilbert, grabe.
Ano?
Andoon, andoon sa likod.
Babo, tara. Hindi dumaan.
Tara. Madilim. Hindi makita, ang dilim. Against the light.
Against,
Oo.
Ninong, gusto daw po ni Ninong Arturo na magkaroon ng senior awit dito sa Mala- Kalabasa. Kapitan po.
Ayan, nandyan po sila sa loob. Ayan.
Masali din daw po yan. <laughs>
against the light. Hindi makita.
Oo, against the light siya.
Against the light, di makita.
Hindi po makita yung mga nasa loob. Boses lang po ang maririnig nyo kasi madilim po ay. Madilim sa loob.
So, ayan po. Dito po yun sa mga nakapasok. Hindi lang po makita against the light.
Mm-mm. Ayan po, nasa loob po silang lahat. So, hindi naman po tayo makapasok kasi nga ano tayo. Behind the scene lang po tayo. Behind the scene. Salamat po sa lahat ng sumama sa ating uh, video upload for today. Ayan, uh, nakarating po tayo sa bahay ni Tatay Santos at ang mag-asawang bulag. Ayan. Maraming maraming salamat po. Don't forget po our Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Adam Vlogs, and Kalingap Love. And uh, I'll see you again sa ating next uh, video upload po. Sana po ay panoorin niyo lahat ng aking mga upload. Yan, thank you, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood. Bye-bye everybody and God bless us all po.